Mga mami, bigla kong naisipan ngayong kumain ng masarap na humba at malinamnam. Siyempre talagang nakakatakam. Tara, magluto tayo. Mayroon ako ditong binili kahapon na pata. Galing pa ito sa Tiwi. Mura kasi doon ang karne. Na nga at nakahanda ang aking patang lulutuin. Kaya sunod ko naman na hinanda dito ay ang aking mga rekado sa aking masarap na humba. Meron lang naman ako ditong sibuyas, bawang, paminta, pamintang dahon at ang ating black beans at ang ating Sprite at asukal. Tara mga mami, mayroon ako ditong riniding malinis na kawali. Ilagay ko na nga itong pata. Kung mapapansin nyo, hindi na tayo dyan maggigisa-gisa kasi naman magmamantika rin naman itong ating karneng baboy. Isa pa tayo ay madadagdagan na naman ang mantika at syempre pati tayo ay magmamantika. Ayan, nilagay ko na nga ang ating karneng baboy at tinakpan ko ito ng kaunti para hintayin kong mag golden brown. Masyadong nilakasan ang apoy para naman hindi masunog ang ating pata. Nga, medyo nagba-brown brown na itong ating karne. Kaya ihalo-halo natin ito ng kaunti para maging pantay at tatakpan natin itong muli para maluto. Pero mga ilang minuto, binuksan ko nga ito uli at hinalo-halo ko, binaliktad ko naman yung karne. Ayan nga, medyo nagmamantika na itong ating karneng baboy. Kaya kaunting halo-halo naman tayo. At nilagyan ko na ito ng Sprite. Ito naman ay Sprite, ito ay makakatulong para mas mabilis lumambot ang karne at mas maging malinamnam. Nilagay ko na rin lahat dyan yung ating nakareding rekado, sibuyas, bawang, pamintang durog, pamintang buo, at ang ating pamintang dahon. Nilagyan ko na rin yan ng kaunting asukal para ang ating humba ay manamis-namis. Para naman lumambot siya, lalagyan natin siya ng medyo marami-raming tubig. 2 malaking cup ang nilagay ko. O ipinantay ko lang sa karne ang tubig. Siyempre, tatakpan natin uli at pakukuluan. Ayan na nga, kumulo na nga ito after mga ilang minuto. Siyempre, nilagay ko na rin dyan yung toyo at ang ating suka. Mang kumapit na sa karne ang timpla nitong ating iniluluto. At syempre, hahaluin ko lang ng kaunti at tinakpan ko ngang muli. Hindi pala ninyo napansin, nilagyan ko na yan ng bulaklak saging. At ito naman, konti na lang ang sabaw, kaya inilagay ko na dyan yung ating black beans. Ito rin naman ay isa sa mga magkukumpleto ng lasa ng ating humba. Ayan nga mga mami, luto na ang ating umbang pata. Lang ang sabaw at napakasarap at hindi lang yan, malambot talaga ang ating niluto. Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa. Talaga naman nagsimula na akong kumain.
Para naman matikman ko na ang aking nilutong umbang pata. Ang sarap nga nito, mga mami, napakalambot at napakalinamnam. Perfect talaga ang pagkakaluto ko ng aking humba. Na, mga kamami, samahan nyo na akong kainin itong aking nilutong humba. Gustuhan nyo ang aking recipe ngayon, huwag nyong kalimutan i-like and share. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, God bless you all.